Hello there guys! Welcome back to my channel. This is PJ Katapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy, and I am with
Mark, hello!
Ikaw ba? Alam mo ba kung ano ang history ng Milan? Hindi. Dito ngayon sa likod ko, eh, tapos sinasabi ko nga sa kanila, vlog. Pero this time, dahil sa dito naman tayo nakatira sa Milano, at saka alam kong curious yung iba kung bakit ba tinawag na Milan, di ba? Ang dami naman pangalan, bakit Milan? Tapos sino ba yung mga unang mga nanirahan dito? Ang dami pa nating pwedeng i-tackle. Pero syempre, sa sobrang dami namin pwedeng i-share sa inyo guys, join us as we stroll along Milan and to know the history of Milan, Italy. Hi! Dito sa Piazza della Scala, sabi nila dito daw talaga na-establish at ang foundation ng Milano. So, isa sa lugar dito sa paligid na to, dito unang-unang itinayo ang syudad ng Milano. Iba't iba yung sinasabi sa history na pinagsimulan ng city ng Milano. Ang sabi, ito daw is pinangalanan na Milan. Milan is meaning my land or middle land. Ang sabi kasi, ito kasing Milan ay matatagpuan sa gitna ng Padana Plain. Actually, yun talaga ibig sabihin ata nun eh, di ba? Milan is middle land.
Middle from mountain to sea.
Tapos meron pang sinasabi, yung padalawa namang theory is yung middle land kasi isa siyang land between two bodies of water or three bodies of water kasi mayroong three bodies of water na o three rivers na pumapaligid dito sa city. Seveso, Lambro, at saka Olona. At <laughs> sabi nila, particularly dito sa square na to, nasa Scala Square, dito talaga more or less unang itinatag ng mga Celtic tribe yung city ng Milan. Pero ang sabi nila, before yung mga Celtic dumating dito, ang nabubuhay na populo or nabubuhay na civilization is the Etruscan civilization, which is hindi naman talaga sila masyadong nailagay sa history, no? So ang sabi nila, kaya din tinawag na Middle Land is from the word na fertile land. Yun ang sinasabi. Parang fertile land yung Middle Land ng Milano, no?
Oh, fertile talaga.
Very fertile.
Dahil sa pianura nga eh, tapos eh napaligiran nga ng mga river eh.
And guys, puntahan naman na, dahil sa nagtayo nga sila dito ng Ng pinaka-center, no? So puntahan natin kung saan nila nilagay yung kanilang mga sinaunang bahay at saka yung kanilang mga sinaunang mga sinasamba. Kasi nabasa ko na una nilang sinamba is si Belisama, river goddess. Ayun. Okay guys, dito naman sa tabi ng cathedral is matatagpuan <laughs> ang <laughs> Aba, si Jessica Soho. <laughs> Anyway, dito sa tabi ng cathedral, matatagpuan ang Royal Palace of Milan, which is itong nasa likod ko. Ngayon, itong Royal Palace, may mga, di ba may mga kasal din dito, di ba? Sa Palazzo Reale. Pero, nandito talaga yung museum ng iba't ibang mga mostra or iba't ibang mga exhibit. <laughs> Ito daw kung saan nandito ang Royal Palace ngayon ng Milan, dito itinayo ang mga kauna-unahang mga bahay ng Celtic tribe ng mga panahong yun. Imagine that. Ito yung mga, alam niyo yung mga napapanood sa TV ng mga Celtic na eksena. So dito, ito daw ang mga unang pinagtayuan ng mga bahay nila. So guys, andito tayo ngayon sa Piazza del Duomo or the Duomo Square, which is the heart of Milan sa ngayon. Ito talaga ang pinaka-sentro ng Milano sa panahon niyo. Parang ako reporter. <laughs> Nagvlog lang naman ako pero parang ako reporter. Anyway, makwento ko lang, ang sabi nila, syempre mga Celtic ang mga unang na nakatira dito sa Milano, no? So meron silang sinasambang goddess. Ang pangalan nito ay si Belisama. At sabi nila, ang pinaka-sanctuary ni Belisama ay nilagay nila dito sa pinagkakatayuan ng Duomo na to. So ibig sabihin sa ilalim nito, andon pa rin or siguro na nasira na yung sanctuary ni Belisama. Isa siyang Celtic goddess. And then after that, nung dumating yung mga Romans, tapos nasakop nila yung Milan, ang sinamba naman nila is si Minerva. So ibig sabihin, on the top of the sanctuary of Belisama, inilagay nila si Minerva. And after naman Minerva, after the Romans, itong panahon na natin, panahon na ni Jesus Christ and all, nilagay naman nila dito si, kita ninyo naman kung sino ang patron ng Milano, La Madonnina, which is si Mama Mary. 'Di ba parang three generations of people, pero may sinasamba. Strange talaga ang history, no? Pero yun ang history ng Milano at yun ang history ng Duomo.
So, pupunta tayo ngayon sa isa pang legend sa foundation ng Milan. Ang dami kasing legend, di ba? So, ito pa yung isa. So guys, according to Tito Livio, isang scrittore o isang writer, ang sabi niya is the time 600 before Christ, si Prinsipe Belloveso, actually isa siyang prinsipe ng Celtic tribe, inutusan siya na maghanap ng other piece of land sa parteng south of their kingdom. So sila ay nasa northern part, so bumaba siya dito at dito niya nakita ang isang strange na animal na scrofa na tinatawag. Ano siya? Parang baboy siya na mezzolonata, which is parang hindi medyo full yung mga balahibo, no? And from that mezzolonata, parang doon nagsimula yung word na Milano. So guys, ito nga yung scrofa na mezzolonata or yung baboy. So guys, it was here in Piazza Sepolcre. The year was 222 before Christ at pamula nung manalo ang Romans sa Battle of Castergio, dito nila inilipat yung city, yung pinaka center of Milano. So this is the square and this is the Church of San Sepolcro. So guys, sa ilalim nitong kinakatayuan natin sa ngayon, andi dito yung remains, kasi hindi natin ay makakapasok kasi today is Saturday, pero libre lang naman ang pasok dito sa ilalim. Dito nyo makikita yung remains of the Roman Empire kasi may mga amphitheater pa. Ito bali yung pinaka nag-gather ang mga tao. Parang ano siguro ngayon, ano ba ngayon? Di ba sinehan or mall or yung mga ganyan.
At ang nakakaloka dito, sa gitna ng square na to, merong statue na naka... Kita nyo ba yan? <laughs> Ito. Parang <laughs> you, no? Pero hindi siya talaga you. Ito ay may title na Love, L-O-V-E. Kasi yung daliri niya is hindi naman talaga siya naka-f you, pero mga putol siyang mga daliri. Libertà, odio, verità, e eternità. So it means libertà, freedom, o
Hindi Verità, Vendetta.
vendetta. Oh, excuse me. Si Sir ay ako ay ikinokorek. <laughs> So it's liberty, freedom, O, odio, hate, tapos vendetta, revenge, and eternità. Eternity.
Niyan daw is parang kwan siya daw yung parang 'di ba yung nagsasalo sa salute sa fascismo?
Ano daw? Okay.
Eh ang kwan niya, ang problema nga dun, wala nga siyang ibang daliri. So, nagsasalute siya sa fascismo pero yung iisa na lang ang kwan niya, daliri.
Ah, okay. So, di ba, <laughs> di parang ano din yun, no? Parang magandang gesture <laughs> din.
Parang
Parang fuck you, fascism. <laughs> Parang gano'n.
oo, parang gano'n na rin yun.
Pero hindi talaga siya, nagsasalute daw siya sa fascist.
Parang yun nga ang kwan eh.
Pero parang niya yung fascism. Oo nga, ang ganda. Ang ganda. So guys, ayun, nalaman natin kung saan ba talaga nag-start ang Milan at bakit siya tinawag na Milan. <laughs> Pero hindi ko din nakalain na ang una pala nanirahan dito ay yung mga Celtic tribe. Di ba yung ang alam ko kasi Celtic yung mga kanta ni Enya, di ba? Yung mga parang mga Celtic ata yun. <laughs> Oh, may Celtic.
Oh, may Celtic.
<laughs> Ewan ko.
Hindi ko nga alam kung sino si Enyang yun.
Hindi ko kilala si Enya.
Hindi.
Ayun nga. So, nag-enjoy ka ba sa ating ano, sa ating nakakapagod, no?
Kakapagod. Pagod na ako.
Medyo nakakapagod. Medyo nakakapagod pero kahit papaano nag-enjoy ako kasi marami ako nalaman, marami rin ako na ano, na naintindihan, marami ako na-discover.
Na-discover.
So guys, kayo, kung may natutunan kayo, please hit like and share. And kung nagustuhan nyo yung video na to at kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na and always hit the notification bell para
Subscribe na! Para ano? Para malaman nyo kung kailan kami magkukan ulit. Yung labas ng next vlog. Ganon.
<laughs> see you in my next vlog, guys. Ciao!